Hali, hello! May shout out po sa lahat. Ayan. Dahil matagal siyang nag-request at matagal din nating hindi pinagbigyan kasi ewan ko ba, parang kakaiba yung energy. <laughs> Kakaiba yung energy. Basta weird lang yung feeling ko na gawan siya ulit. So, this will be my last personal reading. Ayan, may shout out po sa lahat. Lalo-lalo sa nag-request. Boss bye! Ayan, tingnan natin kung ang masasabi niya. Challenging itong ano na to eh, kasi nagdadalawang isip pa kung gawin ko ba o hindi. Gagawin ko ba o hindi, pero nung nag-meditate ako, parang kailangan nating harapin kung ano man yung mga guilt feelings ba? Ganun ba? Para maibsan yung mga nararamdaman natin. Ganon! So, umpisahan na nga natin. May mga disclaimer po tayo ha. Hindi po ako professional at expert. So, may mga nararapat pong tao na pwede ninyong tanungin. Yan. So, sa unang card, buksan natin. Ikaw ito, si past. So, ang sabi niya, the sword, six na swords na pabaliktad. So, lahat ng bagay ay temporary, temporary lang. Yeah. Don't let it rule your life. Ano, English yun ah. <laughs> So, kung ano man ang mga bagay na yon na mahirap para sa'yo, na gusto mong lampasan or gusto mong ayusin, minsan ayaw mo nang gawin kasi naniniwala ka na parang may mga pumipilit lang sa'yo na gawin ang mga yon. Yan. Pero mas malakas naman pa rin ang kapit mo na kahit ilang beses na nasubok sa buhay, yan. Nandyan ka pa rin, sabi niya. Sa pangalawang card, ito yung parang mga bagay na pumipigil sa iyo or mga bagay na pabigat, mga bagay, hindi lang mga bagay, lahat ng nasa paligid mo. Ayan, sa trabaho, relationship, sa buhay-buhay, mga taong nakapaligid sa'yo. Ayan. Bumaliktad ang mundo. Ayan. Parang sabi niya, parang may kulang daw. Di umano. Ayan. Kaya, may mga shortcuts naman na option daw, pero hindi ito ang daan para sa gusto mong gawin. Ayan. Pero, ang kagandahan yan, kahit na negative yan para sa'yo, maganda pa rin ang ano yan para sa'yo. So, wag mo siyang lalampasan, wag kang mag-shortcut. Ayan, tiyagain mo lang. Tapusin mo. Ayan. Para sa malaking project na darating para sa'yo. Ayan. Kahit hindi ka satisfied, pero ganyan parte ng buhay na dadaan tayo sa pinakamahirap. Ayan. Walang shortcut sa buhay, di ba? Dire-diretso lang yan, oh. Tapos ito yung mga positive naman. Mga positibong bagay. Ayan. So, tatlong swords siya. Napabaliktad ulit. So, ayan. Proseso. Ayan. Dapat nating pagdaanan. Ayan. Pagtanggap. Pagtanggap sa mga negatibong bagay. Ayan. Tapos dito sa future, ano kayang meron? OMG. Ayan. Yan yung card na isa sa pinakatatakutan, scary cards. Ayan. Lahat naman tayo mapupunta sa ganito, di ba? Ayan. Literal. Literal yung meaning niyan. Pero, hindi lang naman yan yung meaning niyan. Meron din na lahat ng bagay. Oh. Yan. Doon tayo sa lahat ng bagay na nasa paligid mo. Pwedeng sa pamilya, kakilala, yung mga malapit sa'yo. Ayan. Lahat ng bagay may katapusan, di ba? May simula at katapusan. So, lahat tayo papunta doon. So, yung sabi ko nga, sa health, kailangan huwag baliwalain. Ayan.
Tapos, maaari sa trabaho mo, may problema sa trabaho mo na hindi mo alam, na hindi ka aware. Ayan. So, ang point dito ay, basta, lahat ng bagay may katapusan. Yan. Maganda man yan o hindi maganda, lahat may katapusan. <sighs> So, dito, sa future pa rin, Ace of Cup. Ayan. Maraming kulang. Maraming kulang. Ayan. Ask for help. Ask for, wag kang mag-atubiling mag-ask ng help or yun, prayers. Yun yung pinaka-importanteng bagay na kailangan natin. Diba? Lalong-lalo na sa relationship. Yan. O, for example, sa asawa ko. Yan. Kahit konting-konting bagay yun, noon, idadaan niya sa dasal yun. So, kung nakikita niyang hindi ako happy or ano, magdadasal yon or aayain niya ako magdasal. So, di ba sa ano nila, pag ang babae sa likod siya, tapos yung lalaki sa harap siya mag-pray. Pero sa asawa ko, ayaw niya ng ganun. Kailangan magkatabi kami. So, yun. Nakakatulong ang prayer para sa relationship, para sa lahat-lahat. So, kahit nga ibang tao, huwag kang mag-atubili na mag-ask ng prayer para sa'yo. Malaking tulong yan para sa'yo. Yun. Tapos dito, yan yung kabuuan ng buhay natin. So, make it happen. Kahit minsan, ginawa mo na lahat ng effort, pero yung parang yung tinanim mo, <laughs> parang hindi siya, mahirap siyang mamunga. Kaya, hindi mo makukuha yung gusto mo, hindi mo maha-harvest yung gusto mo. Pero pag may tiyaga ka at perseverance, yan, makukuha mo rin siya. Unti-unti. Huwag kang magmadali. Yun yung sabi niya. Patience ang kailangan natin sa buhay. Hindi natin kailangan ang shortcut. Yan. Makukuha din natin kung ano ang hinahangad natin sa buhay paunti-unti. Yun lang. Maraming salamat. At hanggang sa uulitin. Paalam na po.